Hello mga kasari, mga sisi ko, kumusta? <laughs> Hello, magandang hapon sa inyong lahat. Welcome ulit sa channel namin. Ayan, ito yung mga chichirya na nabili ni Kuya Dave. Kararating niya lang galing sa palengke and nagtaas na ang bigas ngayon, mga sisi ko. Tapos ito yung mga chichirya, ayan, dami nito. Ayan. Ito ay puro mga medium size. Like kiwi, ayan, medium size. Cheese it na medium size. Marami to. Tapos may Richie. Meron pa ditong Moby. Ayan, Moby na caramel, Moby na chocolate. Meron ditong Piwi na iba't ibang flavor. And ang price lahat nito ay umabot ng, ang total price nito is nasa one thousand two hundred ninety. Magwa one three na to mga sisi ko. Tapos, ito lahat ay mabibili lang, yan, mabibili lang ni Kuya Dave sa palengke. Kasi walang, ewan ko kung anong problema dito sa groceries, dito sa lugar namin sa mga supermarket. Walang stock na mga ganito. Parang in-exclusive nila lahat sa palengke. Kaya sa palengke lang talaga mabibili ito ni Kuya Dave. Kaya lang, mas uh, taas na konti yung price kaysa dati. Meron ito sa grocery, sa supermarket, mababa ang price. Pero ngayon, parang exclusive na sa palengke. So, ang benta nila nito is twenty pesos na ang isa. So, comment kayo mga sisi kung magkano ang benta nito sa supermarket dyan sa lugar ninyo. Pero dito sa amin, twenty pesos ang isa. Kaya binebenta ko siya ng twenty-five pesos na. Kasi nga, uh, sinasadya to ni Kuya Dave talaga. Hindi to kasali sa mga nabibili ko sa grocery or kung ako ang aalis, sinasadya ito ni Kuya Dave. Kaya binebenta namin siya ng twenty-five pesos. So, five pesos each. Ayan, baba ko muna. Hinihingal ako. Ayan, one two worth of chichirya. <laughs> Baba na natin. Tapos yung bigas, mga sisi ko, kung marami tayong puhunan ngayon, bili tayo ng ano extra. <laughs> Dagdagan natin kasi nga parang nagtaas na siya. Before kasi is one thousand, ah, oo, yung twenty-five kilos, one thousand two hundred sixty. Mga ilang araw lang, pagbalik ni Kuya Dave, one thousand two hundred ninety na siya. So, bawat sako is tumaas ng thirty pesos. Sa tig to twenty-five kilos lang ha, yung maliliit. Kasi hindi na kami bumibili ng fifty kilos. twenty-five kilos na talaga yung binibili namin ni Kuya Dave. Ayan, naputol tayo mga sisi kasi dumating yung uh, ahente ng Coke. Tapos, ang nabayaran ko is three thousand seven hundred forty.
four. Sabay-sabay ang gasto, labas ng pera ngayon kasi nga kagagaling lang ni Kuya Dave sa palengke. Tapos, ayan, may soft drinks na naman. three seven four four, tatlong case ng litro, tatlong one point five, at tatlong Coke na mismo. Ito yung nabili ni Kuya Dave ngayon. Tapos, yun na nga, sabi ko kanina parang nagtaas ang bigas. Hindi talaga parang, <laughs> sorry, nagtaas talaga mga sisi ko. Tapos may nag-comment sa aking last vlog na mahal daw yung bigas ko. sixty ang kilo. So, kayo na bahala mga sisi ha. one thousand two hundred ninety ang bigas. sixty ang benta ko. Nasa sa inyo kung magkano ang benta nyo. Ibenta nyo ba ng fifty? Ibenta nyo ba ng fifty-five? Nasa sa inyo na yan. Basta yung price ko is sixty pesos. Kung namamahalan ka, bahala ka na <laughs> sisi ko. Gust-, kung gusto mong babaan, nasa sayo, okay? <laughs> Basta itong sa akin, ito yung presyo ng bigas namin ngayon. Tapos, isa pa, uh, sa twenty-five kilos na bigas, tinimbang namin ni Kuya Dave, hindi siya aabot ng twenty-five kilos. Uh, minsan nga, nasa twenty-four point five lang. So, hindi siya half kilo ang nawala talaga. Kaya hindi ako nagkukwenta ng sakto talaga na twenty-five kilos. Kaya yung bigas ko, sixty. Kung gusto mong gawing fifty, nasa sayo. Ayan. <laughs> So, maya, mamaya pakita ko sa inyo yung kuha ko ang bigas namin. Hindi siya yung bigas na mumurahin lang. Kuha ko, mahal talaga ang kuha ko kasi nga kulay yellow siya. Yun yung pinakamaganda, maputi at mabango. Kaya sixty ang benta ko, sisi. And kahapon pala, maraming maraming salamat sa lahat na nag-order ng Power Fresh. Ayan, Power Fresh Dishwashing Liquid mga kasari. So, meron akong benta nito dito sa aming tindahan. twenty-five pesos lang ito mabibili sa grocery. Exclusive ito sa grocery mga sisi ko. Wala tayong mabilhan nito na ibang supermarket o kahit saan. Ito exclusive lang sa grocery. Nakalagay dito sa likod, manufactured by Grocery Company. So, ayan mga sisi ko, kung hindi pa kayo nakabili nito, mag-order na kayo sa grocery app. Ang price nito ngayon is nasa twenty-five pesos pa lang kasi kalalabas lang. Pero makikita nyo doon sa app, twenty-nine pesos. Kaya lang, ginawa lang siyang twenty-five kasi nga kalalabas lang. Pinapakilala pa namin. <laughs> Pinapakilala pa ng grocery ito. Ayan. Sa totoo lang talaga, mura na siya. Mabula at mabango. Ayan. Hindi ko ito i-recommend kung hindi siya maganda. Tapos, sulit naman din yung price niya mga sisi. So, ngayon, hindi na ako nagbebenta ng malalaking other brand doon. Ito na yung nire-recommend ko sa mga customer ko. So, so far so good naman. Yung mga nakabili is bumalik naman sila na magbili ng ganito. Siguro nagustuhan nila. Kaya habang may stock pa ang grocery, bili na kayo. And habang hindi pa siya nagtaas, twenty-five pa ngayon kasi nga next month baka balik na siya sa twenty-nine pesos. Kaya ngayon pa lang, bili na kayo. Ito pa mga sisi, oh, meron silang, ang grocery is meron silang turbinado na asukar. Ito ay one, uh, one kilo. Tapos meron din silang gawa na na one half kilo. Ayan. Tapos ang kagandahan, meron din silang one fourth, one fourth kilo ng ano, turbinado. Tapos hindi na tayo mag-repack pa ng one fourth kasi nga meron na sila doon sa grocery. And mas mura lang din yung kanilang mga asukar. Same lang sa grocery kung saan tayo namimili. And ang kagandahan nito, napakaganda ng packaging. Hindi siya basta-bastang mapunit or mabutas kasi napakakapal. Ang ganda. Singganda ko. <laughs> One fourth. Ayan. So, depende na lang sa inyo mga sisi kung magkano ang benta ninyo. Basta twenty-five lang ito. Pwede nyong ibenta ng thirty to thirty-five pesos. So, nasa sa inyo na lang. Kaya, ngayon, habang may stock pa at mura pa to, ito, mag-order na kayo sa mga hindi naka-order kahapon sa live ng grocery. Tapos, uh, para hindi kayo maubusan, order na kayo. <laughs> Forward tayo dito kasi nandito yung bigas na ipapakita ko sa inyo yung nabili ni Kuya Dave kanina. Ayan, ito yung anim na sako na sinabi kong kuha ko. Anim na sako yan na tig twenty-five kilos ang laman. Ito yung pinakamaganda sa kuha ko kasi may kulay red nito and may kulay blue. Pero ito yung binibili namin kasi ito yung pinaka maputi at pinakamahal. Ayan, so ito yung sixty kilos na nakita ng kasari natin na <laughs> sabi niya mahal daw yung bigas ko. Ayan, para sa akin okay lang naman ang sixty, nasa five pesos lang yung kita ko bawat kilo. Tapos plastic pa, mahal ng plastic. Ayan, para nang wala na tayong kikitain sa bigas. Pero ang bigas kasi yung nagpapakumpleto ng ating tindahan. Kasi aside sa bigas na bibilihin ng ating mga suki, bibili pa sila ng itlog, asukar, kape. O kung wala kang bigas, pagtanong kung wala kang bigas, ipupunta sila sa ibang tindahan, doon na nila mabili yung iba nilang gustong bilhin. Kaya mahalaga talaga na may bigas sa ating sari-sari store. Di ba mga kasari ko? Kaya mga sisi, di ba totoo yung sinabi ko na kailangan meron tayong bigas kasi yung bigas ang nagpapakumpleto ng ating sari-sari store. Kapag wala tayong bigas, uh, sa iba na bibili yung ating mga suki. Aside sa bigas kasi may kasama pa yung itlog, dilata, asukar, kape. So sayang pa. Okay, so hanggang dito na lang mga sisi ko. Thanks for watching. See you next vlog. Love you all. Bye for now.